Sa NBA naman, pinangunahan ni Luka Doncic ang Los Angeles Lakers sa isang kamanghamanghang triple-double na nagdala sa koponan sa tagumpay laban sa Miami Heat. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Muling nasilayan ng mga tagahanga ng Los Angeles Lakers ang mahika ni Luka Doncic matapos itong magtala ng 29 points, 11 rebounds at 10 assists upang pangunahan ang koponan sa 130-120 na panalo laban sa Miami Heat nitong Lunes. Malakas ang panimula ng Lakers na agad nagtala ng 8-0 run sa unang minuto ng laro at nagtapos ang first half na may 77-63 na kalamangan matapos magtala ng 61.7% shooting. Nadikit pa ng Miami sa 114-110 matapos ang free throw ni Nikola Jovic sa huling 5 minute and 36 seconds ng laban. Ngunit agad na bumawi ang Lakers sa pamamagitan ng fadeaway jumper ni Reaves at alley-oop dunk ni LaRavia upang itaas ang kalamangan sa 118-110. Nagpatuloy ang pag-abante ng Los Angeles sa tulong ng floater ni Doncic at tip-in ni LaRavia para sa 12 na kalamangan. Hindi na muling nakabawi ang Miami, lalo na sumabog si Reaves sa tres sa natitirang 1 minute and 43 seconds upang tuluyang selyuhan ang tagumpay sa 125-114. Bagamat nakahabol ang Heat sa ikatlong yugto at nakalapit sa 102-98, nanaig pa rin ang opensa at composure ng Lakers hanggang sa huling buzzer. Bukod kay Doncic, nagpasiklab din si Austin Reaves na kumamada ng 26 points at 11 assists habang nagpakitang gilas si Jake LaRavia na may 25 points sa likod ng mainit na 50.5% shooting ng Lakers mula sa field. Nagambag din ng tig-15 puntos sina Jaxson Hayes at Rui Hachimura para sa Lake City. Para naman sa Miami, nanguna si Jaime Jaquez Jr. na nagtala ng 31 points mula sa bench, habang si Bam Adebayo ay may 17 points at 8 rebounds. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!